Hindi po at walang katotohanan ang sinasabing warrantless arrest kay dating Pangulong Duterte. I'm not accusing anybody, but a lot of people are propagate, propagating misinformation against the president and the country. Ipinapalagay natin ang ating naging uh, pakikipagtulungan sa Interpol at ang ating uh, pag-i-implement uh, ng ating batas ng R A nine eight five one ay walang nilalabag na batas. Sumasang-ayon ang I C C na ang uh, pag-surrender natin sa dating Pangulong Duterte ay naaayon din sa kanilang batas o rules. At uh, gusto ko lamang idagdag dito kasi kung sila ay sumasang-ayon sa ating naisagawa, kamakailan lamang ay nabanggit din po ni Benito Ranque, uh, yung co-convenor ng Bring uh, P R R D Home. Siya mismo po ang nagsabi, and I quote, dito po sa news po uh, uh, na sinulat po ni Cheng Ordonez ng Daily Tribune. Ang sabi po dito, Benito Ranque, co-convenor of the Bring P R R D Home Movement, revealed that former President Rodrigo Roa Duterte was informed in advance of the arrest warrant issued against him by the International Criminal Court. Ranque said Duterte was urged to remain in Hong Kong under China's protection, but he rejected the plan, choosing instead to return to the Philippines and face the charges. "I know what I'm doing. Let them arrest me," Duterte was quoted as saying by one of his advisors. So, ibig pong sabihin nito, hindi po at walang katotohanan ang sinasabing warrantless arrest kay dating Pangulong Duterte. Ibig po sabihin nito, alam po niya, ayon sa kanyang, uh, uh, ayon kay co-convenor ng Bring P R R D Home na si Mister Benito Ranque, alam daw niya na may warrant of arrest at handa siyang harapin ang, niyang, ang kanyang kaso. So paano po natin masasabi ngayon na mayroong uh, kidnapping at may extra rendition? Ito po'y naaayon mismo sa kanilang kakampi na si Benito Ranque. Kaya sa aming, uh, sa aming tingin, ang administrasyon ay wala po nilabag na batas. At yun din po ang nakikita nating pananaw ng I C C.
Just a follow-up lang po, Usec. Um, yung, yun po, what's stopping the Marcos administration to rejoin the I C C? Ano po ba ang iniintay nating indicators for us to go back to the Rome Statute? And second po, sabi lang din ng I C C spokesperson, a freeze order on Duterte's asset may be released at any time, at any stage of the proceedings. May coordination na po ba with other government agencies when it comes to how do we go about this kind of order?
Mm. As we speak, we have not yet discussed any plan of rejoining the I C C.
Yung huli po natin nakausap ang Pangulo, tinanong po natin yan ng personal at siya'y ngumiti lamang at sasabihin ko daw dapat na wala pa talaga na pag-uusapan patungkol doon. When it comes to uh, the alleged, alleged um, incoming freeze order to be issued by the I C C, uh, there is no uh, commitment on and on uh, on our part, on the part of the administration, if we will um, comply with any order issued by the I C C, considering that uh, uh, the I C C as of the moment has no jurisdiction over the Philippines.
Sunod na tanong mula kay Alvin Baltasar, Radyo Pilipinas.
Uh, Usec, uh, uh, pwede pong mala, uh, baka masyado ring advance, pero kung sakasakali man na uh, mahatulang guilty ang dating presidente, uh, ano mangyayari doon sa benefits niya na um, tinatanggap as former president? And just to educate us, uh, Usec, um, ano po ba yung benefits ng mga na- naging dating presidente ng Pilipinas?
Ang benepisyo po um, ng uh, Pangulo, ng dating Pangulo, magkakaroon po sila ng pension for life. Dati po ay forty thousand way back nineteen sixty-seven. Pero ngayon po sa panahon po ni uh, dating Pangulong Cory Aquino, ito po ay itinaas sa ninety-six thousand pesos po uh, na pension. At uh, tax-free po yun. Kung pag-uusapan po natin kung magkakaroon man ng decision ng I C C, unang-una napaka-hypothetical. If ever man na ito ay papabor, wala tayong pag-uusapan tungkol sa anumang forfeiture of benefits. Kung ito naman po ay hindi papabor kay dating Pangulong Duterte, at uh, kailangan pa rin po ng isang order mula sa korte dahil as of now, sabi nga po natin, ay wala pong jurisdiction ang I C C sa Pilipinas. So, maaari po siguro, hindi po natin alam kung kailan matatapos ang kaso. At uh, hindi po natin alam kung sa ngayong kasalukuyan o sa susunod na magiging presidente po.
Usec, clarification lang doon sa ninety-six thousand na uh, pension. Uh, monthly ba yon or
Sa aking pagkakaalam po ay annual.
annual?
Mm-mm. Uh, i-check ko lang po ah. Parang monthly, ah monthly, sorry, monthly, monthly.
Monthly, monthly, okay.
Yes, monthly, monthly.
Thank you po, Usec.
Uh, ano yan eh, dati, dati po yung sa five zero five nine na batas. So ngayon po nag-increase po ng ninety-six thousand. Mm-mm.
Sunod, sunod po mula kay Leth Narciso, D Z R H.
Salamat po, Usec.
Good afternoon, Usec. Ah, sabi po ng mga magsasaka sa Nueva Ecija, hindi pa daw makapamili ng palay ang N F A dahil puno pa yung kanilang mga bodega. Ano pong direktiba ni Pangulo tungkol dito?
Okay. Um, kinausap po natin si Usec Larry Ignacio at uh, ang sabi po niya ay wala naman daw pong uh, bodega na punong-puno na. At uh, lahat po na magbebenta ng farmers, kailangan lamang po talagang pumila dahil uh, peak season po ngayon. At uh, may mga, mga magsasaka po na nauna na nagpalista at uh, uunahin po lahat yan. Kung kukulangin man daw po ang bodega, magre-rent po sila ang N F A. So lahat po na magbebenta na farmer, kung uh, sila po ay, ay may uh, pagkakataon na hintayin ang kanilang turn, bibilin po ito ng N F A. Hindi po natin tatanggihan ang lahat ng uh, bebenta ng uh, farmers. At uh, sinabi po sa atin, uh, sa ngayon po, ang bilihan po kapag ka fresh ay uh, nineteen pesos kada kilo sa regions one, two, three at the rest po ay eighteen pesos pagka fresh. At uh, parang twenty-four pesos ka, kada kilo naman pag dry. So kung ma- meron pong panahon talaga mga farmers natin na pumila, uh, bibilin po ito sa ating N F A warehouse.
Mm, Ano po bang update dun sa nauna po ninyong anunsyo na sinabi ng D A o ng N F A na pwedeng utangin muna para nga ma-release yung, ah, ah, mga bigas? Kokonti po ba ang bumibiling L G U?
As of the moment, uh, wala po tayong records kung ilang L G Us na po ang nag-avail ng uh, makautang uh, para po ma- magkaroon po sila ng supply ng ating mga bigas. Uh, kapag ka po uh, nakausap kong muli si Usec uh, Larry Ignacio, tatanungin po natin ang pinaka-detalye po dito.
Sunod po mula kay Aileen Taliping, Abante.
Good afternoon, Usec. Ilang O F W na balik manggagawa yung nagrereklamo dahil makupad daw yung release ng kanilang I D at uh, pauwi na, pabalik na sila sa kanilang bansang pu- pinagtatrabahuhan pero hindi pa rin nila nakukuha. Hanggang dahilan, hindi pa daw natatapos yung logo ng I D nila. Hindi ba ito taliwas sa pinangangalandakan ng gobyerno na mabilis ang transaksyon sa mga government offices dahil sa digitalization na?
Ito naman po ay tinutupad natin at nagulat nga po ang ating uh, uh, si uh, Sir Arnell Ignacio at uh, nais niya pong malaman kung sino yung mga nagreklamo dahil ayon po sa records po, uh, lahat po ay mabilis pong ginagawa ang mga I D, five minutes lamang daw po ay tapos na. At uh, gusto namin uh, malaman kung sino yung mga nagrereklamo sa ang lugar para po kung may nagiging problema po sa mga machine or equipment doon ay uh, maiayos po natin. Pero as of the moment, wala pong nakikitang problema para po sa pag-I D. Mabilis daw po ang pag-process dito.
Ma'am, one week po, pinababalik po sila after one week.
Mm-hmm.
Kung meron po tayo nagrereklamo, pakibigay lamang po ang pangalan para po malaman at mabigyan po agad natin ng remedyo kung meron pong problema sa nasabing lugar.
Thank you, ma'am.
Okay po.
Sunod po mula kay Ann Soberano.
Usec, good afternoon. Usec, uh, statement lang po from the Palace. Sinabi kasi ni Defense Secretary uh, Gilbert Teodoro na aprobado na ni Pangulong Marcos ang uh, para simulan ang pag-uusap uh, para sa Visiting Forces Agreement sa pagitan ng Pilipinas and France.
Opo, ah, naaprubahan na po yan na makikipag-negotiate po para po magkaroon po ng agreement uh, ang dalawang bansa po. Hindi lamang po France, may mga iba pa pong bansa na maaaring sumunod po dito. At yan po naman ay inaprubahan na po ng Pangulo.
Usec, ano pong benepisyo makukuha ng Pilipinas sa pagpasok po sa Visiting Forces Agreement sa pagitan ng Pilipinas and France?
Opo. Yung V F A could raise the level of compatibility in terms of or in relation to the operations of the armed forces of both countries. At um, siyempre po may exchange of ideas, exchange of skills, exchange of know-how tungkol sa military operation. At ang mga detalye po ito ay ipa, ipapaubayan na lamang po natin uh, sa D F A at saka sa D N D.
Thank you po.
Sunod na tanong po ka mula kay Gilbert Perdez, D W I Z.
Magandang hapon po, Usec. May nilulunsad pong global campaign yung isang o ilang grupo ng mga O F W po, partikular yung Maisug Croatia sa Europa, kung saan ikakasa daw po nila yung Zero Remittance Week mula March twenty-eight hanggang April four. Parte daw po ito ng kanilang kampanya para po uh, maibalik sa bansa si dating Pangulong Duterte. Ano pong reaksyon ng Malacanang dito, lalo na't uh, may potential po itong epekto sa ekonomiya ng bansa at syempre mala- malaking parte po ng G D P ng bansa ay mula ho sa remittances ho ng mga O F W?
Of course, mas gugustuhin po natin na maging mahinahon ang bawat uh, Pilipino sa ganitong klaseng issue. Sana po ay malaman din po nila na ang pamahalaan at ang gobyerno ay tumutupad lamang sa ating batas. At may mga Pilipino rin naman po na nagreklamo, nag-file ng complaint laban sa dating Pangulong Duterte. Sana'y maging patas din po sila sa kanilang pananaw para po maibsan, no, ang uh, anumang pwedeng uh, kahinatnan ng kanilang gagawin. Pero siyempre po, kung hindi po sila magkakaroon at uh, hindi sila magre-remit ng kanilang mga maaaring ipadala sa mga pamilya nila, hindi lamang po gobyerno maapektuhan, pati ang kanilang mga, pa- mga pamilya. So sana po ay maging mahinahon tayo sa ganitong mga klaseng issues.
Thank you po.
Sunod po mula kay Raquel Bayan, Radyo Pilipinas.
Usec, good morning po. Yung um, Chinese Maritime Militia, naglagay na naman po sila, nag-install na naman po sila ng floating barriers sa Bajo de Masinloc. Nakarating na po ba yun kay Pangulong Marcos? And ano po yung next move ng government para doon?
Actually po, uh, nakausap po mismo natin si Commodore Tarriela at ang anumang operasyon na gagawin nila ay hindi po natin maaaring i-expose, pero tiwala po tayo uh, sa ating uh, Coast Guard, sa ating uh, sa D N D po, uh, sa kanila magiging uh, uh, desisyon patungkol po dito.
And then Usec, last twenty twenty-three, uh, pinag-utos po ni Pangulong Marcos yung pagtanggal ng mga floating barriers then before, before um, should we expect the same po dito sa?
Uh, wala pa po tayong nadidinig na may ganitong klaseng plano. Hintayin na lamang po natin kung ano maaaring maging um, report at ano ma- maaaring maging action po ng nasabing mga ahensya.
Alright. Um, Usec, baka pwede na lang po kayo makahingi ng update regarding dun sa sectoral meeting kanina with P B B M.
Kanina po ay nakipag-meeting po tayo uh, para po doon sa mga housing projects at doon sa napakaganda pong mga proyekto po ng Department of Agriculture. So marami pong pabahay na pinaplano po at uh, yung po mga food hubs sa mga cold storage ay uh, nakalinya na rin po yan. So yan po ay uh, kumbaga eh, kailangan po na maayos pati pa budget po sa lahat para po magampanan ng bawat ahensya yung kanilang mga proyekto para sa taong bayan.
Sunod na tanong po mula kay Maricel Halili, T V five.
Magandang hapon po. Usec, kahapon nag-Facebook Live si Attorney Harry Roque and um, well, he mentioned a few points. Number one, he has once again reiterated his call for another People Power Revolution. Sabi niya, there's nothing wrong with that because he was just asking for a peaceful um, gathering. Your thoughts on that?
Peaceful gathering. For what? For what? Anong purpose? When they can discuss this over YouTube channel nila, over uh, social media accounts nila, and for what is that gathering? If they really for peace, why are they asking for the resignation of P B B M?
And another point, meron po siyang nasabi na during the time of former President Duterte, nagalit daw si First Lady Liza Araneta Marcos kasi hindi ibinigay kay P B B M yung position as Agriculture Secretary. Is there a truth to that?
Fake news? Fake news. Prove it.
So ibig sabihin, hindi hindi nagkaroon ng, ng discussion between former President Duterte and P B B M about a particular position during his time.
Patunayan niya po muna bago tayo magkomento.
Thank you, ma'am.
Sunod na tanong mula kay Rich Bon Quevedo, Daily Tribune.
Uh, good afternoon po, Usec. Uh, following the photo of uh, the First Lady, which went viral over the weekend for allegedly being edited, um, on Sunday evening, she posted a new family photo, uh, like she usually does.
Yes po.
And uh, now netizens are pointing out naman po that it's President Marcos who is uh, uh, allegedly now edited in the photo. Uh, what is Malacanang's take on this since uh, the photo po was posted on the First Lady's Facebook page?
Nakakatawa po. Una, sino po ba nagsabing edited? Di po ba kung sila yung nagsasabing edited, i-prove nila na edited? Nandoon po ba sila sa okasyon? Kasama po ba sila doon? Noong mga araw na yon ay nandoon ba sila sa nasabing venue? Kung sino ang nagsasabi na lahat ay edited, sila po magpiki- magpakita ng ebidensya.
Uh, follow up lang po, Usec. Um, is there any reports po na nakakarating sa inyo or kay President Marcos na uh, they are being now targeted for uh, fake news? Parang it's it's moving up na po in the family, to the family.
Sino po ang target?
Uh, the first family po, any members like President Marcos and the First Lady.
Ang tinatarget ng fake news?
May nakakarating na po ba sa inyo na they are being targeted? I mean, po.
Ever since, tinatarget na sila ng fake news. Hindi ito bago. Simula, ha, simula nang hindi naging maayos ang pagtingin ni V P Sara sa pamilya Marcos, nag-start na po ang fake news.
Thank you po, Usec.
Follow-up question po mula kay Ivan Mayrina, G M A.
Uh, Usec, is that an allegation that the fake news or whatever propaganda against the First Family is being um, carried out by supporters of V P Sara? Kasi nabanggit nyo ho, since hindi na sila naging okay, saka po nagsimula yung pagtatarget sa First Family mm. ng ganito mga negatibong uh, uh, posts.
There is this study uh, made by Mister Balbedina, a, uh, uh, a journalist. He made this study that there is this country uh, with the network that really propagate negative uh, news or info or misinformation against, specifically against the president and favoring the vice president. That's it.
And what do what do we make of that statement of yours, uh, Usec? Are we are we uh, directly accusing uh, the the Vice President or the Duterte family as being behind this propaganda?
I am not accusing anybody.
But a lot of people are propagate, propagating misinformation against the president and the country.
Uh, Usec, nakakausap niyo ho ba ang Pangulo tungkol sa, or does he even uh, read social media posts uh, tungkol po sa current state of of affairs right now as we speak, sa ngayon pong uh, current political situation natin?
May mga pagkakataon na nalalaman niya.
What are his thoughts on it?
Fake news ang iba. Ganon. Fake news. Kaya po tayo nandito para labanan yung mga fake news. Yan din po yung naging una nating uh, naging trabaho, kalabanin ang fake news.
But does he view this with concern, with with, with sadness perhaps? Uh, ano ho ang pakiramdam ng Pangulo sa sa estado ng <laughs> social media sa ngayon?
In a way, he is uh, slightly affected. So that's why they asked the P C O to do its job to counter fake news. Not only for himself, but for the country.
Sunod na tanong mula po kay Christian Yosores, Radyo six thirty.
Thank you.
Ma'am, matanong lang po namin kayo sa pahayag ng palasyo doon sa na-report kahapon na di umano ay a bomb threat sa tanggapan po ng Office of the Vice President. Meron po bang rason o dahilan ang publiko para mabahala po sa mga ganitong klaseng report kasi marami po nag-uugnay nito sa pag-aresto pa rin kay dating Pangulong Duterte?
Ito po tayo ulit. Saan na naman po ito nakuha na pagbibintang? Threat, bomb threat sa office ng O V P, ng, uh, ng Vice President? Anong, uh, ano pong sinagawa nila? Kung yan naman po ay uh, nanggaling sa kanila, ano po ang nangyari? Ipakita po nila yung detalye. Yun lamang po. Kasi maraming pwedeng gumawa ng kwento, maraming magsabi may bomb threats, pero wala naman.
One follow-up lang, ma'am. Dahil din po papalapit na yung birthday ng dating Pangulo sa Biyernes, ah, anong meron po bang directive ang Pangulo o ang Palasyo sa pas, mas maigting po na seguridad, anticipating po na baka may mga activities na ikakasa sa Biyernes ang mga supporters po ng Duterte family?
Sa ngayon, wala pa po ako personally na nauulinigan dahil nga nagkaroon kami ng sectoral meeting. Hindi po yan napag-usapan. Um, wala pa po tayong uh, nadidinig na anumang kautosan patungkol dito.
Sunod na tanong mula kay Jean Mangaluz.
Good afternoon. Um, Senate Pre- uh, while we're in the topic of the Duterte family, the Senate President Francis Escudero recently noted that they have a pattern of appealing directly to the A F P. Um, how does the palace react to this?
Tama naman po. The military, the public servant should be apolitical. They should not be dragged over these personal issues, especially of the Dutertes. Tama po, si S P Chiz Escudero. Hindi po natin dapat kalampagin, laging tawagin ang uh, militar, ang mga kapulisan, para lamang uh, pagbigyan ang kahilingan ng isang particular na tao o isang particular na pamilya. Ang ba ang militar po, ang kasundaluhan, ang uh, kapulisan po natin ay para sa bayan, hindi para po sa pamilya Duterte lamang.
Um, other matters lang po, the P U V modernization program has been ongoing since the term of the former president. Um, how do we plan to speed this up? Um, are we planning to review the performance of our officials in the L T F R B?
Yes, ah, uh, sa aking pagkakaalam po, sinabi po ni Secretary Jay na gugustuhin niya po talaga na malaman ang lahat ng ito. Kung may mga katotohanan po ba yung mga nag-consolidate na po ang mga numero po ito ay dapat din po malaman ni Secretary Jay para po kung ano man ang maging problema o issues, hindi lamang po para sa commuters, para po sa mga jeepney operators at uh, drivers ay matugunan po agad-agad.
But will the palace, will the palace review the performance of, um, L T F R B officials who were responsible for getting these numbers?
I have not received any uh, info about that. I have not received any um, directive on that matter. But I, I will try to ask Sec J. Se, Sec, uh, Secretary Vince, sorry.
Sunod na
Vince Ruiz. Tama ba?
Vince.
Vince Dizon. <laughs> Nagkabaliktad. Lagi ko kasama si Sec J. Si Sec Vince Dizon. Sorry po, Sec <laughs> Vince.
Sunod na tanong mula po kay Eden Santos, Net twenty-five.
Usec, ah, dahil po dun sa mga na, yung sa pahayag ni uh, V P Sara na ah, nangangamba sila na baka maging ah, matulad ang dating Pangulo kay ah, dating ah, Senator Ninoy Aquino kung sakaling umuwi po dito. Ah, may we know po kung ah, tuloy-tuloy pa rin yung security details sa dating Pangulo ah, mula po sa Presidential Security ah, Command?
Ah, ganito po yan. Nung umalis po siya, meron siyang preferred security. Nung dinala po siya sa I C C, sa The Hague. As of the moment, hindi na po natin alam kung anong ipinag-uutos ng I C C patungkol sa kanyang security. But meron po siyang kasama nung siya po ay umalis. Hindi po naman yan tinanggal.
Ah, yun pong kay ah, Senator Bato, ah, meron po bang ah, reaksyon ng palasyo na parang sabi niya tinanggal na daw yung ah, security details sa kanya?
Kay Senator Bato.
Nasaan po ba kasi si Senator Bato? Nakikita po ba natin? Hindi ko po alam. Sorry po. As of the moment, hindi ko po siya nakikita. So paano natin siya mabibigyan ng seguridad kung hindi po siya nagpapakita?
Sabi po niya pagdating niya from sa kanyang ah, kung saan man siya nagpunta, pagbalik niya wala na daw po sa kanilang ah, ah, sa place no- yung mga security detail. Pinag-report na daw po sa kanilang mga unit.
Baka kasi po nawala po siya. So hindi naman pwedeng tumambay lamang po yung security nang wala po siya. Siguro po pagka siya yung nagpakita po, hindi naman po yan magiging problema.
Thank you.
Huling tanong po mula kay Christian Yosores, Radyo six thirty.
Ma'am, meron na po bang ah, mensahe, birthday message po ang Pangulo kay former President Duterte on Friday?
Ako po may mensahe. Kantahan natin ang happy birthday. Yun lang po. Eh syempre birthday po yun. Kailangan po maging maligaya ang taong nag-birthday at wini-wish po natin siya ng happy birthday.